Yo, what's up? Magandang araw po sa inyo lahat. Welcome po sa panibagong video natin ulit dito sa Makapili TV. Ngayon, pag-usapan po natin kasama si Banat By ang usaping bigas na naman uli. So, ano ba nangyari dun sa price ceiling ni President Marcos na umarangkada na? So, panoorin natin to.
Eh, pambihirang bigas to. Oh. Pasok, pasok.
Paluging ibinenta ng ilang retailer ang paninda nilang bigas. Sa unang araw na pagpapatupad sa utos ng Pangulo, nalimitahan ang presyo nito.
Umaaray na rin ang mga magsasaka na pinakamaiipit daw sa utos, sabay tanong kung bakit walang napaparusahang nagmamanipula ng presyo.
Sa isang palengke naman, maagang naubos ang bigas na pasok sa price cap kahit pa madilaw at durog na. Nakatutok sina Joseph Morong at Maki Pulido.
Kaya sa malugi, hindi na sana muna magtitinda ng bigas ngayong araw si Jack. Ito ang kopya ng resibo ng binili niyang supply kagabi. Dahil 2,210 pesos ang isang kaban na may 50 kilos, dapat ibenta niya ito ng 49 to 50 pesos kada kilo para mabawi man lang ang pampasahod at pambayad sa pwesto. Pero bilang pagsunod sa price cap na sinimulang ipatupad ngayong araw, palugi niya itong ibinenta sa halagang 45 pesos. 41 pesos naman niya ibinenta ang dapat sana ay 48 pesos.
Sabi kasi ng City Hall, ma'am, tsaka ng DTI, kailangan may display kami ng 41 tsaka 45. Kasi kung hindi kami mag-display, pwede kami pasara.
Grabe, no? Sabi ng LGU nila, kailangan may display kayo ng 41, 45 ha, ngayong araw na to.
Takutan ang nangyari rito eh, no? Parang lang, alam niyo, masabi lang na naipatupad nila yung 41 to 45 pesos na bigas. Parang nanakot sila sa mga negosyanteng maliliit na dapat maglabas kayo ng presyong ganyan. Kung hindi, isasara namin kayo. Di ba? Parang puwersahan talaga eh. Hindi lang sakripisyo eh, puwersahan eh.
Bakit? Kasi ngayon mag-iikot yung media eh. <laughs> Kung talagang susunod kay Marcos eh. Sa pilitan, ika nga. <laughs> Kahit lugi ka na, dapat ang benta mo 48, ginawa mong 45. Ay, yung 49, ginawa mong 45. Yung 48, ginawa mong 41. Sa pilitan, bahala kayo sa buhay nyo, malugi kayo. Basta kailangan, may maipakita tayo sa media. Pambihira.
Ito rin ang ipinangamba ng ilang rice retailer sa Mega Q-Mart sa Quezon City. Kaya bago ang interagency inspection kaninang umaga, napilitan silang magbenta ng palugi.
Sigurado ako pag alis ng media dyan, papalitan din nila yan eh.
Totoo yan. Totoo mangyayari yan. Di ba?
Siyempre, aabisuhan na yan. Oh, may mga media darating dito. May mag-i-inspect. Ilabas niyo yung mga sinabi ni President Marcos na 41 to 45 pesos na bigas. Pero pagkatapos niyan, balik uli sa dati. Balik sa taas ng presyo. Uubusin lang yung stock na pwedeng ibenta.
Oo. <clears throat> Kaya ang ginawa niya, naglagay lang ng konti yan para merong 45-41. Gagaguhan sa Pilipinas, eh, no? Para lang masabi talaga na bumaba yung presyo. Eh, hindi, pilitin natin. Bahala na kung totoo o hindi.
Sarado po yung mga bigasan po, tapos nag-sacrifice na lang po yung management na magtinda dito para po may mabilhan po yung mga tao.
Kita niyo sa pilitan eh, no? O, hindi, basta pilitin ninyo kasi may media ngayon eh. May media darating eh. So kailangan magbenta kayo kahit isang sako.
Pinilahan ito ng mga mamimili at sa loob lang ng halos 4 na oras, ubos na ito.
Binagsak nila ng 45. Okay naman po, pero mas mahal pa rin siya. Tulad ng mga kamatis.
Ang ilang 41 pesos na regular milled, madilaw o di kaya'y durog. Pero kahit na durog, pantawid na rin daw ito para sa ilang mamimili.
Para makaraos ng ilang days sa budget hanggat wala pang September 15 next cut-off ng salary.
Ang hindi masabi ngayon ng rice retailer na si Jack hanggang kailan nila kakayanin na magbenta ng palugi.
Basta dadalawin ng media, kakayanin yan.
Correct. Para lang may pakita na sumusunod sila kay Pangulong Marcos, na sinusunod yung utos ni Pangulong Marcos. Kahit na merong malugi o may magsakripisyo ng todo-todo. Pero pilitan para lang makasunod lang sa 41 ni President Marcos, medyo. Pero yung tingnan nyo, madilaw pa yung ibang bigas. Di ba? Parang ang hirap kainin niya pag niluto yan.
Pag may media, kaya yung 41 pesos. Pero pag wala na kayo, wala na yan. Oh. Dahil pakitang tao nga lang yan eh. Pakitang media lang yan, hindi pa.
Sarado muna kami, ma'am. Eh, wala naman tubo, ma'am. Lugi pa kami. Tapos pagod lang po.
Babala ng DOJ, may mga reklamo daw na maaaring kaharapin ang mga hindi susunod sa price ceiling.
Ang pinakamabigat dyan, syempre, economic sabotage, which is non-bailable.
Naks naman. Narinig na namin yan, sekretary.
Biro mo, maliit na tindahan ka na nagtitinda ng bigas, hindi ka lang nakasunod dahil hindi mo talaga kaya ibigay. Economic sabotage kagad, non-bailable. Talaga mapipilitan kang sumunod kahit labag sa loob mo.
Diba? Ano masasabi mo?
Ang hirap dyan, yung talk na wala namang ginagawa.
Yun.
Narinig na namin yan. Economic sabotage, sabotage. Eh, yung mga smuggler nga, hindi nga nagsasampan. Tapos ang sasampan pa natin yung mga negosyanteng nagbebenta ng mahal.
Wala namang economic sabotage na yan sa mga smuggler eh. Ano ba yun sa kanila? Baka hindi nga nila alam kung ano ibig sabihin ng economic sabotage eh.
Nang wewe naman, no? Sa Pilipinas to, walang katinuan, eh, no? Dito to, ah, isipin nyo to, ah. Isipin nyo maigi to, ah. Hindi ba isang malaking katarantaduhan? Sasabihan pa ng economic sabotage yung mga magbebenta ng medyo mataas o hindi sumusunod sa 41 pesos at 45 pesos. Yung pa ang sasabihan natin na economic sabotage. Pero yung mga smuggler, malayang malaya, nakukulong. Wala nga na eh, nasasampa ng economic sabotage sa mga walang yang yun eh. Diba, anong klaseng katarantaduhan yun?
Kaya nga, kailan ba may nakakasuhan ng economic sabotage ng mga smuggler? Wala pa, di ba? Hindi, wala nga matukoy kung sino-sino yung mga smuggler. Meron nga tinukoy na, pero anong nangyari? Di ba? Hindi naman nakapatawag sa Senado para imbestigahan.
Tanungin ko nga kayo, anong klaseng katarantaduhan po yun? Hanggang wala akong nakukulong na smuggler, ginagago nyo lang ang mga Pilipino. Inuuto nyo lang ang mga Pilipinong uto-uto, yung mga tambaluslos dyan, mga tansong uto-uto. Hindi
Talaga naman eh. Inuutulan talaga, pinalalabas lang na mga smuggler ang may kasalanan yan. Oo, smuggler talaga, pero nasaan sila? Di ba? Meron na ba nakasuhan? Ni isa wala pa nga, di ba? Parang pakitang tao, pero parating pakitang tao lang ang ginagawa.
kasi yan ang problema eh. Kayong mga tanso, hanggang uto-uto kayo, wala mangyayari sa bayan natin. Hanggang kayo nagpapaniwala at tinatarantado ng gobyerno na to, tapos oo lang kayo ng oo dahil nabigyan kayo ng ensimada, dahil nabigyan kayo ng mga ulol ninyong mga vlogger, dahil nabigyan kayo, eh, hindi kayo umiimik, wala mangyayari. Manigas kayo sa gutom.
Mga profiteering and other crimes that are against commercial interests of sa taong bayan.
Kahit gobyerno, kartel na ang sinisisi sa pagmamanipula ng presyo ng bigas. Ang pagkakakilanlan niyan, sabi ng Kilusang Magbubukid ng Pilipinas, lumabas na sa hearing noong 18th Congress.
<clears throat> Yun na nga eh. Lumabas na sa hearing yung mga pangalan ng mga kartel, mga smuggler. Sabi na mismo ng kapatid mo, Pangulong Marcos, kilala mo ang mga smuggler. Bakit ni isa walang nakukulong?
Kaya nga, yun diba? Binanggit na nga ni Senator Imee na kilala ng Pangulo yung mga smuggler. Pero ang nangyayari, walang nangyayari. Wala namang kinakasuhan, wala nang hearing. Di ba? President Marcos, medyo galaw-galaw naman po. Medyo mabigat na po talaga.
Diba? Yan ang dapat kasuhan ng economic sabotage. Ang bibigyan nyo pa ng babala sa economic sabotage sa mga negosyanteng maliliit na wala man lang kalaban-laban dahil bakit? Pwersahan kami kailangan magbenta or else pasasara kami. Diba? Yun ang totoo dyan eh.
Nagtataka po kami, ba't hanggang ngayon wala pong napaparusahan?
So, hintayin na lang natin yung resulta ng mga investigation.
Narinig na namin yan. Antayin na yung resulta, antayin yung resulta.
Tsaka hanggang kailang mag-aantay ng resulta ng mga, alam niyo yun, ilang beses na na may tinuturong mga smuggler, mga pangalang binigay. May mga warehouse na nga kayong rini-raid. Pero, nasaan? Diba? Asan yung resulta? Mag-antay lang? Pambihirang buhay yan.
Bubusta ko sa inyo, 6 na taon tapos na termino ni Marcos, wala pa rin yung mga smuggler. Oh. Hindi pa rin nakulong ni isa sa kanila.
Sigurado yan. Sigurado.
Alam nyo, simple lang naman yan eh. <clears throat> It's either kakampi nyo sila, kasamahan nyo sila, kaibigan nyo sila, baka pa nga mahal nyo sa buhay sila, kaya hindi sila mahuli-huli.
Correct. Diba? Andiyan yung medyo, paano mo naman huliin kung nasa paligid mo lang at nakikinabang ka?
Aminado na kayo na gobyerno na meron tayong kartel na may mga smuggler and yet hindi nyo mahuli-huli.
Isa pa yan, aminado na sila. Diba? Alam na nila sigurado may mga pangalan na silang pwedeng imbestigahan. Pero anyari,
Eh, puro pala kayo mga inutil.
Sa Palawan, naikutan na ng DTI ang mga retailer para maabisuhan ng rice price ceiling na 41 pesos hanggang 45 pesos. Pero may ilang nagtitinda pa rin ng well-milled rice na mas mataas sa price ceiling sa halagang 55 pesos. Ang hiling ng mga nagtitinda nito, sana payagan silang ubusin lamang ang kanilang stock na nabili nila sa mas mahal na presyo dati. Ang mga
kasi ganito lang nangyayari sa tingin ko ah. Itong mga smuggler na to, itong mga malaking tindahan ng bigas, ibibenta nila dyan ng mas mahal sa mga retailer, yung mga nasa baba. Diba? Siyempre, itong mga retailer, kung magkano yung kuha nila, dadagdagan nila, papatungan nila para kumita. Tapos yung gigipitin ng gobyerno na hindi, dapat eto lang yung presyo niyan per kilo.
Di ba dapat ang unahin nila yung nasa taas? Kung magkano binibenta nila, yun ang dapat ang bawasan nila. Para pagdating sa retailer, masunod nila yung tamang presyo ng 41 na kumita pa rin sila. Di ba?
Premium rice naman tulad ng binibenta sa tindahang ito, hindi naman sakop ng price ceiling.
Actually, special rice talaga yan eh. Hindi naman siya affected.
Dito sa Palawan na isang island province, karamihan dun sa mga bigas dito ay inaangkat galing sa ibang mga probinsya. Pero meron mga palayan tulad dito sa Nara na malapit ng anihin ang mga palay. Pero para mapababa ang presyo ng bigas ayon sa mga magsasaka, sila ang tatamaan. Si Guillermo Paquin Valencia nag-aalala na baka mabawasan na ang inaasahan niya sanang 50,000 pesos galing sa kanyang 5 ektaryang palayan. Sa ngayon, nasa 22 hanggang 24 pesos kada kilo ang bigay nila sa mga trader, pero baka 18 pesos ang maging bilihan nila sa mga trader.
Siyempre wala kaming magagawa, sir. Siyempre hindi naman namin pwedeng hindi ibibinta yung palay. Ay, hindi naman po kami makabayad sa utang. Talagang farmers po talaga ang mag-sacrifice.
Sana raw ay
Alam nyo kung bakit farmers ang magsasacrifice? Kasi tama yung sinasabi nila eh. Sasabihin ng mga traders, yung mga bibili, yung kukuha sa kanila, yung middleman, okay? Sasabihin sa kanila, kailangan namin bilhin yung bigas nyo ng mababa or else hindi na namin mabibili yan. Kasi mababa lang din namin mabebenta dahil meron ng price cap. So, ikaw bilang farmers, wala kang choice. Kasi pag hindi sa'yo binili, edi yung bigas mo naging bato pa. Diba? Pag hindi mo ibinenta ng mas mababa sa talagang benta mo, eh, kawawa ka dahil mabubulok lang yung mga bigas.
Tapos, pag nabili ng mura sa mga magsasaka, isasako sa special rice. Tapos ibebenta na napakamahal. Di ba? Yan yung magiging problema dyan. So, abangan pa natin itong magiging sitwasyon dito tungkol sa bigas. Maraming salamat po.